Nung sinabi ni, ng, ni Yahweh kay Moises na hindi ako sasama sa inyo pero ipapadala ko yung aking anghel para ay maging military forces niya sa pag-conquer ng lupang pangako. But Moses did not agree. Sabi niya, if your presence will not go with me, do not bring us up here. Nawa ay ganun din yung ating desire sa puso na eh, bawat start ng araw, bawat pagmulat ng mata, Lord, be with me. I want to be in your presence. I want to spend time, quality time in your presence. Uh, let me know, Father, let me know, O God, na kasama kita sa araw na ito, na hindi ako nagsusolo, na hindi ko sinusolo mga bagay-bagay, lalo pa pag ano, no, pag mabigat yung mga nangyayari, na gusto natin kasama ang Panginoon, pero hindi lang sa mga panahong ganun, even though masaya or in the time of success, in the time of celebration, lagi din natin sabihin na, Lord, kasama kita. Whatever journey I have, whatever journey I am with, ay kasama kita.